Ayan. Hello, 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 madam people. Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat dyan, guys. So, ayan, welcome back to my channel, MERZ T V Vlogs. Ayan, guys. Good morning, time check, nine thirty in the morning. And kagigising ko lang halos. And then, nagpainit na pala ako ng aking uh, almusal. May kape, no? And then, may macaroni spaghetti. Ayan. Nag-sharon ako kahapon, guys, dun sa sa mga girls, dun sa tay, ano namin. <laughs> And then, nag-slice din pala ako ng some cheese. Ayan, slice na yan. So, yun. And then, may bread din akong, ano, may bread din. So, tara, samahan niyo muna akong mag-almusal. Mag-almusal na kayo dyan para malakas tayo mga O F W, no? So, yun. Tikman natin. Mm. Pinainit ko na to siya, guys. Kasi kahapon, na-mix na kasi siya. Pero dahil, ano, hapon naman na ginawa, okay lang na hindi naman siya, ano, hindi naman siya nasira kasi pagdating ko sa bahay, nile-, nilagay ko kaagad sa ref. Kaya masarap. Mm. Sarap niya. So yummy. So, ayun nga, no? Mm. Kumain na kayo dyan. Heavy breakfast yung gagawin ko kasi may gagawin ako dito. Maglilinis, pero kagabi, guys, naglaba na ako. Dapat ako ng twelve. Naglaba ako hanggang twelve. So, ayun. Sabi ko, um, kahit na malate ako magising, at least nakapaglaba na ako. Ayun. Sarap. Maganda talaga pag heavy yung breakfast natin. Para hindi tayo lalamba-lamba sa ating mga trabaho, especially mga O F W, no? Ayun. Mag-ingat po tayong lahat. Almusal may kasamang kwentuhan, O F W life lang. Sarap nito. Subukan nyo. May, may bell pepper siya. Red and green nilagay. Ano best? Pwede nilagyan ng eggplant ito. Gawin nyo lang na minced eggplant.
Masustansya pa, di ba? So yummy. May carrots din. Mm. Napakasarap. The best. Mm. Humigop ng kape sa umaga. Sarap. Kape kayo dyan. May sponsor din sa aking kape. <laughs> Si Sis Sandra. Nanghingi ako sa kanya ng kape kasi nas, na, parang nakita ko, ang sarap ng kape niya. Try ko lang. Ayun. Mm. Ang saya talaga. Kasi masarap yung breakfast ngayon. Hindi muna ako mag-e-egg siguro. Merienda na lang o hapunan ko mag-e-egg ako. Ayun. Pero yung lunch ko guys, may natira pa akong munggo kahapon. Painit ko lang siya. Meron pala akong sa almusal. Pakita ko sa inyo. Which is, kakanin din yan, no? Kakanin. So, <laughs> ang dami kong almusal ngayon, no? May kakanin. Pero pag hindi ko naubos, um, steady ko lang yan. Mamaya, pag nagutom ulit. So, merienda, no? Kaya nilagay ko muna sa initan. Ayan. Pag gusto ko pang kumain ng almusal para maging heavy talaga, no, yung kinakain, yung pagkain ko, no? So, yun, titirahin ko din yan. <laughs> So, ganun lang, guys. Diba? Pag may tira, mag-sharon. <laughs> Hindi naman masama yun eh. Kasi binili naman, diba? Niluto nyo naman. Oh, so, diba? Oh. Mm. The best. Maraming nagugutom kaya huwag tayo magtapon ng pagkain. Sharon na natin yan, sabi ko. Ayun nga kahapon, ginawa ko, nagparty, pinarty-party ko na kung sino may gustong mag-take out. So, yun.
Nagluto rin pala sila ng tuyo kahapon. Mm. Grabe, sobrang sarap. Nilagyan din pala nila to ng ano, <clears throat> ganito. Ganyan, nilagyan din nila ng uh, para medyo manamis-namis yung spaghetti. Kailangan maglagay nito. So, ayun, yung condense. <clears throat> Condense ang ilagay mo dyan. Para maging malasa, masarap, manamis-namis yung macaroni or spaghetti nyo. Ayun. Meron yung gusto naman yung medyo maasim-asim. Mm. Sobrang sarap talaga guys. Pag may kasamang kape, hindi na ako nakapagsalita. Basta, huwag kayong magsasayang ng pagkain guys. Dahil marami ang hindi kumakain, marami ang nagugutom. Kung pwedeng i-take out, pwedeng i-take out. Diba? Pag hindi naubos. Ganun lang yun guys.
Dahil hindi pinupulot ang pinambibili ng mga pagkain na to. Marami ang nagtatapon, alam ko yan. Basta isa pang technique yan, no? Pagkukuha ng pagkain, kumbaga salo-salo, no? Laging may serving spoon. Laging may serving spoon yan, guys. Kahit saan yan, huwag yung galing sa yung ginamit nyo na pinangkutsara, no? Nakainin nyo ganyan. Tapos, kailangan kumuha kayo ng serving spoon para kumuha ulit ng, gusto nyo pa ulit, umulit ng pagkain. Para hindi masayang. Technique yan. Karamihan sa mga salo-salo, no? Minsan, wala kang makitang serving spoon, no? Ayun, nasasayang yung pagkain. Kahit na tinake out mo yan, kasi nga, pag inanuhan ng ibang ano yan, di ba, nagiging masisira talaga. So, kahapon, hindi nasira yung tinake out namin, no? Kasi nga, may serving spoon. Para makain pa kinabukasan or tanghali. Basta ilagay lang sa ref. Hmm, di ba? Hmm. Tapos na. So, yun nga guys, no? <clears throat> Yun yung gusto ko lang sabihin, no? Pagkakain tayo guys, pag may handaan, no? Hindi naman, um, tayo-tayo lang mga, mga ilang pirasong, ilang tao lang, mga five person lang, no? Kailangan natin ng spoon para sa ganon, hindi mapanis agad-agad yung ating mga pagkain. Yan po ang isang technique um, para hindi maubos, pwede pang iuwi. Diba? Ganun yun, guys. Kasi sayang ang mga pagkain na naitatapon. So, kailangan natin magtipid dahil bilang isang O F W, no? Kailangan natin ng ganun. So, ayun nga, nag-slice lang ako ng konting Konting um, pang ano ko dito sa pangpalaman ko, no? Dahil gusto ko pa ng tinapay, no? Kasi gusto ko ng heavy, heavy breakfast. So, ayun, nag-slice lang naman din ako ng uh, ilang piraso, no? Ilang piraso lang yung in-slice ko. Yan. Papalaman ko lang yan. Dalawa lang yan. Oh, ganyan ang pag-slice ko, guys. And then, yung the rest, i-ano, babulunbun ko na lang siya ng ganun para hindi siya masira. Mm. Ganyan lang, guys, yung dapat yung gawin sa mga pagkain na dapat slice, slice. Huwag yung um, nano nyo na, kutsara nyo, pinang-slice nyo, di ba? Hindi, hindi maganda yun. So, kailangan natin, no? Kailangan natin, especially mga O F W, mga nagtitipid. Yun, guys. Isang munting maliit na kaalaman, nagbigay ng payo <laughs> ni MERZ T V Vlog. So, yun lang. Wala lang akong magawa. So, bye-bye for now. Huwag niyo kalimutan ng serving spoon. No? Paning panis. Bye-bye!